Sige. Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamami. Ngayon nandito kami sa Inasal, kay Mang Inasal. Ayan, nakikita naman ninyo. Ayan, ito yung apo ko. So, sinama ko sila kasi nagyaya silang kumain dito sa Mang Inasal. So ngayon mga kamami, ito ang aking gagawin vlog ngayon sa araw na ito. Ayan, ang apo ko. Ayan. Ito, magkapatid sila mga kamami. So, ang mga parents kasi nila ay nagwo-work pareho. So, ako ang kasama nila sa bahay. Nahihiya ang apo ko. Tingnan naman ninyo, tinatakpan niya ang mukha niya mga kamami. So, yung nga mga kamami, ito ang kaganapan ngayon sa araw na ito. So, meron din akong gustong ibalita sa inyo mga kamami. Nakuha ko na ulit ang pangalawang sahod ko. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil sa blessing na pinagkaloob niya sa akin. At pangalawa mga kamami sa inyo dahil sa tulong at suporta ninyo sa aking YouTube channel. So nagkaroon po ako ng kita sa YouTube. So mga kamami, update ko kayo ulit. Ayan mga kamami, naghihintay kami ng in-order namin dito sa Mang Inasal. Gustong gusto ng mga apo ko yung only rice. Naku, mapapasabak na naman sa only rice ang inyong mga kamami. Naku, masisira na naman ang diet ko. 3 araw na ako hindi nakakapag-jogging dahil panay ang ulan. Tapos may mga baha banda doon sa dinadaanan ko. So hindi ako nagja-jogging ng 3 days na tapos kakain ng only rice. Anong mangyayari sa aking tummy? Lalaki na naman mga kamami. So abang-abang kayo kung ako ba'y papayat o tataba. Eh, sa palagay ko ngayon tataba ako. Kasi only rice ang in-order namin. So mga kamami, update ko kayo. Ayan mga kamami, dumating na yung order namin. Ayan, may only rice pa kami. Ayan, ayan, oh. O sige, game na. Kain na tayo. Chibugan na mga kamami. Ayan, excited sila. Ayan, ako din. So, kakain muna kami mga kamami. Ayan mga kamami, kain na po. Ayan, kain, kain.
Ano yung binibigay ni dati? Malambot na.
Tsaka apat ang unan.
Dati no, dami na nakakain.
Apat na kanin, no?
Oh, may paano. Hmm?
Ayan mga kamami, pangalawang rice na. Ako, talagang masisira ang diet namin. Kain na, sabayan nyo kami. O, kaya mo na yan. O, mo na naman ito. Ayan mga kamami, tapos na kami. Palabas na sila. Ayan. Ngayon, pupunta daw sila sa World of Fun, mga kamami. So, hahayaan ko muna sila maglaro kahit mga 30 minutes lang kasi naghihintay na si Habi. Ito, meron akong pa-take out sa kanya na Mang Inasal kasi hindi siya nakasama. Busy sa trabaho. So, kaya ang ginawa ko, pinang-take out ko din siya ng inasal. Ayan mga kamami, papunta na kami sa World of Fun. Ayan, papunta na sila sa World of Fun. Tapos na kasi kami kumain sa Mang Inasal. Ayan. Mamaya bibilhan ko ng kalamay si Mister kasi gusto niya yung kalamay. Ayan. Sana po mga kamami, lagi niyo suportahan ang aking YouTube channel. At lagi po kayong mag-comment kung may mga gusto kayong katanungan. At huwag po kayong mag-skip ng ads mga kamami. Ayan, bibili sila ng token.
Where's my baby?
Ayan, hindi sila pareho ng gusto. Yung kay anak ako kong lalaki ay doon daw sa may basketball.
Ayun siya. Wala pang gaanong tao dito sa World of Fun, mga kamami, dahil maaga pa. So, pinagbigyan ko na sila kasi pag busy na, hindi na kami makapunta kaagad dito sa World of Fun. Hawak mo lang. Ayan, hindi na mabuksan yung token niya. So, kailangan ko muna siyang tulungan. Ayan mga kamami. So, maglalaro siya ng pagsushoot ng ball. Ito ang World of Fun dito sa Waterloo. Ayan, nakakashoot siya. Galing naman niya. So, dito na naman daw siya maglalaro mga kamami, si Batman. Ganito lang kasimple ang gusto ng mga bata, mga kamami. Kaya paminsan-minsan, kahit pagbigyan natin sila ng madalang, at least nai-enjoy nila ang kanilang pagkabata.
Te! Te, ayaw mo to? Ayaw na. Ito na lang.
Hindi sila makakuha. <laughs> Gusto nilang kunin yung mga ito, Hello Kitty ba ito? Gusto nilang makuha. Ay, hindi na rin niya nakuha. Ayan, tapos na Kami maglaro ng mga apo.
Wala nang token.
Ayan. Pauwi na kami.
Wala na.
Wala na, naubos na yung token, token. Ayan. Pauwi na kami mga kamami. Maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Shout out po sa lahat ng mga nagko-comment, nagla-like at nagsishare ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!